Te?
Oh, Rigor, ba, sino na naman yung batang dala-dala mo?
Te? <laughs> Pamangkin ko, te.
Oh, pamangkin na naman.
Oh, yung isa kong pamangkin eh, galing sa probinsya.
Ba,
Ganap trabaho, walang maiwanan.
oh, oh, ayan, sino na naman yan? Pamangkin mo na naman.
Oh, lalaki, si Ruben.
Oh, si Ruben.
Oh.
Ay, sa pangalan na, <laughs> napakagandang pangalan.
Oh, Ruben. Say ka sa tita, Ruben. Ay, tita.
Ay, ano, Tita Ruben? Anong pinagsasabi mong ano?
Ay, di. Kunwari lang. Siyempre, si ate talaga. Gusto mo, te, iwan ko muna si te para madiskarte ako.
Oh, iiwan mo sa akin yan, Rigor. Ano, nagtitiwala ka agad-agad sa akin?
Siyempre, suki naman kita, te. Ano naman na, diba, pag suki.
Ba?
Ano?
Ano ka ba, Rigor? Di ko maalagaan yan. Ano bang inaano mo? Nasa tindahan ako pag may bumili, oh.
Di, di, ano ko lang. Kasi sana si, ano, si Ruben, papaiwan ko muna sana para madiskarte ako bukas. Wala kasi pambili gatas.
Naku, Rigor, wala akong time sa bata. Ano mang...
Ah, wala.
Si wala mag-aalaga niyan. Alam mo naman na nagtitinda ako eh.
Hindi.
Mamaya, iyakin pa yan.
Hindi pa naman siya. Hindi siya nangingilala pa. Kaya hindi siya iiyak eh.
Hello?
Oh.
Ano pangalan, Rigor?
Ruben.
Wag yan.
Ruben.
Hello, Ruben.
Oh, Ruben. Kuha ka ng gatas niya, Ruben. Oh, oh, di ba?
Yung tuwan-tuwa naman ng, tuwan-tuwa naman niya, Rigor.
Kasi, si, alam niya, suki niya, ikaw, te. Ano ka ba? Akin na two hundred, te.
Hello, baby.
Oh, di ba?
Ha?
two hundred kada hawak, te.
Ha? Oh, grabe naman niya, Rigor.
two hundred.
Pati ba naman bata, pinagkapira mo pa?
Hindi ko pinagkapera, te. Pambili lang gatas.
Oh, eh di ba madiskarte ka? O di yung pinadiskarte mo, ibili mo na.
Wala. Te, paano ako makadiskarte, te? May alaga. Uy, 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 Ruben, huwag yan. Huwag matuto ka mag-iwas si Ruben. Ay, kabata mo pa, iho. Payosi-yosi ka kakagad.
Ben,
two hundred lang, te. two hundred lang. Pambili gatas.
ay may may,
Balik ko rin bukas.
eh, gatas na lang kaya, eh, ano ko dyan, eh,
Ay, hindi. Yung ano na ito, eh, sisikat na ano.
na ano?
Angkor. Eh, wala ka naman angkor eh.
Bo, grabe namang angkor.
Mamahaling gatas to. Oo.
Grabe namang gatas yan.
Kaya hindi mo makakalimutan eh. Angkol. <laughs> Si ate talaga. Palabiro eh. two hundred lang, te. Ah, may gatas ka na dong. Si Dudong eh.
Inistalan mo na naman ako, Rigor.
Ah.
Pinang ano mo na naman yung bata para makautang ka na naman sa akin.
Ah. Ah. Dong. Dong. Oh, dong. Lingon ka dong. Oh, dong. Oh, dong. Oh. Ay, dos daw, dos. Kami, oh, dos. Ah, ayan, ana. Ano te?
Sir Rigor.
Bili gatas. Balik ko bukas. Hanap lang ako ng mapapag-iwanan. Okay, bitbit ko na lang sa bag ko.
Eh, eh, balik mo yan, ah.
Oh, balik ko bukas, te.
Kawawa naman yung bata sa pinaggagawa mo.
Hindi.
Ginagawa mo pang ano.
Lahat ng tao kayang mangutang basta sa pagdating sa bata. Eh, ikaw, ayaw mo bang potong? Eh, sa'yo na lang to. Balik ko na lang to. Oh, hindi ko naaawa dito, te.
Si Rigor, kundi lang sa batang ano.
Iiyak gabi, walang panggatas. Ruben, papay ka na. <laughs> Si Ruben, nananapik. Ah, dong, ikaw na, dong.
Nagugutom na ata yan, Rigor.
Oh, kanina pa to, te, hapon, hindi ko pa kumakain eh. Tignan mo, nawawala na sa sarili niya, oh. Oh, okay, salamat, te, ah.